Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 1046 hanggang 1050. Kabanata 1046. Lumapit sa kanya ang isa sa mga lalaking nakaitim, tinutok ang baril sa kanyang noo, at nagtanong sa malamig na boses, "Ikaw ay mag-isa?" Takot na takot ang pinuno ng PR kaya nagmamadaling sinabi, "Hindi ako, hindi ako, hindi ko naintindihan ang sinasabi mo. Sino ka?" Malamig na sinabi ng lalaking nakaitim, "Sino kami? Malalaman mo na agad, sumama ka sa amin." Ang PR guro ay nagmamadaling sumigaw. "Sumunod ka, bakit mo pinasok ang bahay ko? Kung hindi ka aalis, tatawag ako ng pulis." Dalawang lalaking nakaitim ang diretsyong naglakad. Ang isa sa kanila ay humawak sa kanyang mga braso at hinila siya pabalik. Pagkatapos ay pinaikot ang kanyang mga braso ng direkta. Ang lalaki ay sumigaw sa sakit, at ang ibang tao ay hindi nilayo na palayain siya. Siya ay diretsyong tumagilid ng 45 degrees at marahas na sinipa ang dalawang tuhod, at sinipa ang magkabilang binti na diretso sa tuhod niya. Ang pinuno ng hukbo ng PR ay halos himatayin sa sakit, at ang kanyang pamilya ay umiiyak sa takot. Ang lalaking nakaitim ay ngumiti, "Hindi ba ikaw ay mahusay sa internet? Naglakas loob kang gamitin ang iyong mga daliri at mag-type ng casual. Bakit ngayon ka lang naguguluhan? Ang mga taong katulad mo ay hindi kahanga-hanga sa katotohanan." Ang pinuno ng hukbo ng PR ay nagmamadaling sumigaw, "Mga tatay, lolo, ipis lang ako, pakawalan mo na ako. Mabibigyan kita ng pera, marami akong pera." Galit na sumigaw ang isa sa mga taong nakaitim. Ang pag-asa sa pagtataksil ng iyong konsensya na gumawa ng ilang mabahong pera ay magmumukha kang masama. Ang isang asong tulad mo ay nabubuhay sa mundong ito ng walang kabuluhan. Pagkatapos nito, kumuha siya ng pamutol ng tabako, hinawakan ang kanang kamay ng kalaban at malamig na sinabi, Hindi ka ba kumakain gamit ang 10 daliri? Okay, ngayon ay ipakikita ko sa iyo kung paano nasira ang iyong trabaho. Kasunod nito, ang tabako ay pinutol ng 10 beses sa isang hilera, na nag-iiwan ng 10 mga daliri sa lupa. Ang PR guro ay napakadesperado, ngunit narinig niya ang lalaking nakaitim na nagsabi. Ito is just a prelude. Nakakatakot na ba ang ganito? Huwag mag-alala, sumama ka sa amin sa Ores Hill. Ang saya ay darating pa rin. Umiyak ang PR guro at sinabing, iligtas ni Lolo ang aking buhay. 25 taong gulang pa lamang ako, at ayaw ko pang mamatay. Malamig na sinabi ng lalaking nakaitim, sinabi na ng aming young master, ang nagkalat ng kwento ay mamamatay. Pagkatapos nito, ikinaway niya ang kanyang kamay at malamig na sinabi, kunin mo na ang tao na ito at ipadala ito sa labas ng Dong's Hili, kung saan darating kaagad ang helicopter. Pagkatapos ay itinaboy ng isang grupo ng mga taong nakaitim ang may kapansana na PR guro palabas ng pinto. Pinasok siya sa kotse, at nagmaneho patungo sa labas. Sa oras na ito, naghihintay pa rin si Roger, na nasa Susho, para sa PR upang matulungan ang pamilya Wu, para maghuhugas ng kanilang mga puti at kasabay nito ay tulungan ang pamilyang Wu na ilihis ang atensyon. Ngunit hindi niya inaasahan na ang isa pang mainit na paghahanap sa lalong madaling panahon ay lumitaw sa internet. Naghagis si Roger ng 20 milyon at kumukuha ng PR para maghugas ng sarili. Sa ibaba ng mainit na paghahanap na ito, mayroong mga screenshot ng lahat ng mga talaan ng chat ni Roger at ng PR boss, mga voucher sa pagbabayad at mga screenshot ng mga bank account. Sa pagkakataong ito, mas sumabog ang buong network. Ang pamilyang Wu ay nagpasabog ng powder leg na may internet public opinion. Walang nag-iisip na ang pamilya Wu ay maglalakas loob na maging napakawalang hiya sa oras na ito. Ito ay lubos na napukaw ang galit at pakiramdam ng hustisya sa puso ng lahat. Si Regnar ay orihinal na hinanap ng Artikulo 1 at labis na nabigla. Sa oras na ito, biglang sinabi sa kanya ng kanyang assistant, "Chairman, hindi maganda, may nangyari." Nalantad ang lahat ng mga chat records sa pagitan ng Young Master at ng PR. Ngayon, ang publiko ay mas makapangyarihan na ngayon ang mga pag-atake ng opinyon sa pamilya Wu sa internet. Inilabas ni Regnar ang kanyang cellphone at tinignan. Muntik na siyang umalis at nagalit. Lumapit siya kay Roger. Itinaas ang kanyang kamay at sinampal siya sa mukha at sumigaw. "Ikaw ay isang bagay na hindi nagtatagumpay. Ngunit higit pa sa pagkatalo, ano ang pinapagawa mo sa PR?
Kabanata 1047. Pakiramdam ni Roger ay labis na nasaktan. Nais din niyang tulungan ang kanyang ama na ibahagi ang kanyang mga alalahanin, ngunit hindi niya inaasahan ang PR guro na ito ay hindi mapagkakatiwalaan. Hindi lamang sa hindi mapagkakatiwalaan, ngunit naglakas loob din na ipagkanulo siya. Siya ay labis na nagalit at sinabi kay Regnar, "Dad, kinuha ng PR guro ang pera ko at naglakas loob na ilantad ako. Dapat ko siyang patayin." Malamig na sabi ni Regnar, "You are really an ordinary stupid. Paano siya maglakas loob na lumaban sa ating pamilyang Wu para sa isang walang prinsipyong mandaragat? Ito ay dapat na ang mga tao sa likod ng bagay na ito, sino ang gumagawa sa atin ito?" Nagmamadaling nagtanong si Roger, "Dad, sino sa tingin mo ang gumawa ng bagay na ito? Sinong matapang na naglakas loob na patayin ang aking tiyuhin at ang mga pangunahing miyembro ng Beggar Gang?" Ngunit naglakas loob din na hayag ang harapin ang pamilya Wu. Regnar gritted his teeth and said, "I'm also considering this issue, pero hindi ko talaga kayang isipin kung sino ang may napakalaking lakas, at ang mga pamilyang ito na nagkaroon ng ilang mga salungatan sa atin sa panahon ng pista, ay matagal na nating nakumbinsi. Wala silang kakayahang magplano ng napakalaking bagay." Hindi napigilan ni Roger na magtanong, "Dad, ano ang ibig mong sabihin na mas malakas na pamilya ang nagta-target sa atin?" Napabuntong hininga si Regnar. "Hindi ko maisip ito ngayon, ngunit bigla kong naramdaman na maaaring nangyari ang mga bagay na ito ay may kinalaman kay Charlie sa Ores Hill." "Charlie," bulalas ni Roger at sinabing, hindi siya dapat magkaroon ng ganoon kalakas na enerhiya. Ito ay imposibleng sabihin na isang lokal na ahas sa Ores Hill, ngunit paano siya may ganyang lakas? Abangan ang lahat ng pangunahing miyembro ng Beggar Gang. Kahit ang pamilya Wu ay walang ganoong lakas. Tumango si Regnar at sinabing, "Talagang makatwiran ang sinabi mo, pero ang dahilan kung bakit ko ito nahusgahan, dahil ngayon lang ako nakakita ng mensahe sa internet." Nagmamadaling nagtanong si Roger, "Ano ito?" Regnar said with a black face, "Your damn uncle, ang batch ng mga bata na gusto niyang bilhin sa oras na ito, ay ninakaw mula sa Ores Hill Welfare Institute." Sa pagsasalita tungkol dito, bahagyang huminto si Regnar, kinagat ang kanyang mga ngipin at sinabing, Inimbestigahan ko ang pagkakakilanlan nitong si Charlie dati. Lumaki siya sa Ores Hill Welfare Institute. Ganito pala, bulalas ni Roger at sinabing, kung sasabihin mo yan, ang mga bata na ninakaw sa pagkakataong ito, ay maituturing na mga nakababatang kapatid ni Charlie. Tama, sagot ni Regnar, kaya ako nag-isip na ang bagay na ito ay dapat na hindi mapaghihiwalay kay Charlie. Hindi napigilan ni Roger na magtanong, Dad, paano ito magagawa ni Charlie? Pati mga backers niya sa Ores Hill ay walang ganoong kalakas na kakayahan. Kahit na dumating ang pamilya Song, hindi nila magagawa na magkaroon ng ganyang lakas. Regnar said with some worry, kaya ito ang pinaka-inaalala ko. Kung ang pamilya Song ang kanyang tagapagtaguyod, kung gayon hindi ako natatakot, ngunit natatakot ako kay Isaac. Bumalik sa Ores Hill, si Regnar at ang kanyang anak ay binugbog ni Isaac mula sa Shangri-La. Sa oras na yon, parehong nabali ang kanilang mga paa. Hindi man lang pinayagan ni Isaac na magpunta ang helicopter sa plaza sa harap ng Shangri-La. Masasabing hindi binigyan ng kahit anong mukha ang mag-amang Wo. Gayunpaman, si Isaac ay miyembro ng pamilyang Wade, alam ito ng lahat. Kaya ang pamilyang Wo ay hindi nangahas na hilingin sa kanya na ayusin ang mga account. Hinala ngayon ni Regnar na ang taong may kakayahang pumatay sa buong beggar gang sa Susho, sa maikling panahon ay si Isaac. Nang marinig ang hatol na ito, hindi mapigilan ni Roger na kabahan. Tumingin siya kay Regnar at pabulalas na nagtanong, Dad, bakit tinutulungan ni Isaac ang Charlie na yon? Siya mismo ay ang tagapagsalita ng pamilya Wade. Makatwiran na kung ito ay kanyang sariling desisyon, hindi niya magagawang pakilyusin ang isang makapangyarihang puwersa. Dapat mayroong maraming relasyon sa pamilya Wade sa likod ng insidenteng ito. How dare he use the Wade family relationships for Charlie? Maaaring ito ay, nang sabihin ito ni Roger, ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Tumingin siya sa kanyang ama at nagtanong sa mahinang boses, Dad, si Charlie ay hindi miyembro ng pamilya Wade. Makatwiran ito, siya ay miyembro ng pamilya Wade. Kaya naman binigyan siya ng mukha ni Isaac ng ganito. Siya ay kabilang sa pamilyang Wade, kaya maaari siyang magkaroon ng napakalaking enerhiya. Kabanata 1046-1050.
8. Mukhang nagulat si Regnar, nag-alinlangan sandali, iwinagayway ang kanyang kamay at sinabing, "Hindi, ito ay imposible. Imposibleng pumunta ang miyembro ng pamilya Wade sa Oris Hill para maging live-in na manugang. Ito ay lubos na nakakainsultong bagay, not to mention na ang pamilya Wade, kahit na ang pamilya Wu ay mas mababa sa isang sampung bahagi ng pamilyang Wade. Ito ay talagang imposible para sa akin na payagan ka o ang iyong kapatid na pumunta sa Oris Hill upang maging manugang ng isang mahirap na pamilya. Ito ay ganap na hindi makatwiran." Kumunat ang noo ni Roger at sinabing, "Kung gayon, kung paano isasaalang-alang ang bagay na ito, hindi ko ito maiisip." Sinabi ni Regnar, "Naghihinala ako na may kinalaman ito sa kanya, ngunit hindi ko maisip kung anong uri ng koneksyon ay nasa loob nito. Nagkataon lang na sinusubukan nating makaganti sa kanya. Sa pagkakataong ito, naghiganti at nag-iimbestiga pa tayo ng magkasama." Nagmamadaling tanong ni Roger, "Dad, ano ang ibig mong sabihin? Pupunta ka ulit sa Ores Hill?" Oo, kinagat ni Regnar ang kanyang mga ngipin at malamig na sinabi. Sa pagkakataong ito, kailangan kong gawin yun kay Charlie ng mas mabuti pa kaysa mamatay. Dahil doon, tumingin siya kay Roger at nagtanong, "Nakipag-usap ka ba kay Fredman?" Nagmamadaling sinabi ni Roger, napakasimple ng kanyang kahulugan. Basta tayo ay gumalaw, dapat siyang makisabay. Malaki ang galit niya kay Charlie, dahil kay Charlie, nawala ang kanyang pagkalalaki, masakit ito para sa kanya. Sige, tanong ulit ni Regnar, paano si Horia na ipinadala sa Black Coal Mine para maghukay ng karbon? Sabi ni Roger, okay naman ang sitwasyon sa side niya. Hindi tulad ng Changbai Mountain, ang dalawa ay laging may mga Panginoon na nagbabantay, at hindi nagnanakaw sa kanila. Ang Black Coal Kiln ay walang mga master. Kung kinakailangan, maaari tayong magpadala ng isang tao doon anumang oras upang dalhin si Horia. Sinabi ni Regnar na may itim na mukha, ang mag-ama ng Changbai Mountain ay hindi nang agaw ng sinuman sa huling pagkakataon. Sa pagkakataong ito nagpadala sila ng mas maraming tao. Sa anumang kaso, dapat sila ay inagaw ko pabalik. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Regnar, palampasin ang walong makalangit na hari ng ating pamilya. Hindi pa rin ako naniniwala na hindi ko maibabalik ang dalawang mabahong basahan na naghuhukay ng ginseng sa Changbai Mountain.
Napabulala si Roger at sinabing, "Dad, pabayaan mo na ang walong makalangit na hari. Hindi kaya, hindi ba ito ay martilyo? Pagkatapos ng lahat, ang pamilyang Wu ang unang pamilya sa timog ng Ilog Yangtze. Hindi lang sila ay may sariling medical team ngunit may sariling master team din. Ang master team ng pamilya Wu ay nahahati sa tatlong echelon. Niraranggo sa ikatlong echelon ang ilang mga veterano, na mas malakas kaysa karaniwang tao, ngunit hindi sila sapat upang makita ang mga tunay na Panginoon. Maaari lamang silang tumingin pagkatapos ng home nursing home. Sa ikalawang echelon ay ilang mga retiradong espesyal na puwersa na may malakas na lakas. Ang mga tao na ito ay ang mga personal na bodyguard ng mga pangunahing miyembro ng pamilya Wu. Niraranggo sa unang echelon ang walong hari. Ang Eight Heavenly Kings ay mga martial arts masters na lumabas sa walong nakatagong Sehong Gate, at sila ay hinukay ng pamilya Wu na may maraming pera. Ang walong tao na ito ay napaka-prominente sa pamilyang Wu. Sa ilalim ng normal na kalagayan, hindi sila nangahas na hilingin sa kanila na lumapit kung makatagpo sila ng anumang problema. Dahil ang walong taong ito ay mga strategic nuclear weapons na gagamitin lamang sa isang emergency. Alam ni Regnar na pambihira ang lakas ni Charlie, at marami siyang dinalang mga bodyguard noong nakaraan. Ngunit laban kay Charlie ay ganap silang walang silbi. Nagpadala siya ng mga tao sa Changbai Mountain upang mangagaw ng mga tao, ngunit ang mga taong ipinadala ay pinatay lang din. Nakaka-depress itong si Regnar. Mula sa simula hanggang sa kasalukuyan, hindi siya kailanman naghanap ng isang bargain sa ilalim ng mga kamay ni Charlie. Ang sunod-sunod na kabiguan na ginawa sa kanya ay halos hindi matitiis. At kaysa ng suntok ng pagkalipol ngayon, muntik na siyang mag-collapse. Kaya't sa oras na ito, si Regnar ay lubhang nangangailangan ng tagumpay. Kaya't kailangan niyang gawin ang lahat. Gumamit muna ng pagdurog ng tagumpay upang aliwin ang kanyang nasugatan na puso. Kaya't nagngangalit siya at nagsabi, sa pagkakataong ito ay dapat magkaroon ako ng malaking tagumpay. Isang kumpleto at napakalaking tagumpay. Kabanata 1049. Sa sandaling ito, lumipad na ang helicopter ni Charlie papunta sa Oris Hill City. Tanong ni Isaac kay Charlie, Master Wade, anong balak mong gawin sa anak ni Nanshen? Walang pakialam na sinabi ni Charlie, wala na ang kanyang mga magulang, at ngayon ay ulila na siya, kaya dumiretso ka sa orphanage. Nagmamadaling sinabi ni Isaac, Master Wade, huwag iwanan ang mga bagay-bagay. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. May nagawa ang nakatatandang lalaki at kung ano ang hindi niya nagawa.
Imposibleng saktan ko ang bata at ipadala sa ampunan. Kung may tagapamilya Wu para pamunuan siya, huwag mo silang pigilan. Tumango si Isaac at sinabing, sa tingin ko, imposible para sa pamilyang Wu na dumating at ampunin ito. Dahil kinamumuhian na ngayon ng pamilya Wu si Nonshen at ang kanyang asawa. Tinatansya na sa pagkakataong ito, ang pamilya Wu ay mawawala ng higit sa kalahati ng kanilang ari-arian. Ang kanilang stock ay babagsak sa pagbubukas ng merkado kinabukasan. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi, tama, hindi maganda ang lakas ng pamilya Wu. Tutulungan ko ang pamilya Song na maging unang pamilya sa timog ng Yangtze River. Sinabi kaagad ni Isaac, Master Wade, kung may kailangan ka, mag-order ka na lang, ayos lang. Sa oras na ito, sinabi muli ni Isaac, sa pamamagitan ng paraan, ang PR guro na nagngangalang Anfen ay ipinadala sa dog farm ni Orville. Gusto mo bang tingnan? Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. Isang mabahong basahan lang na umaasa na pagagalitan ng mga tao para kumain. Basta patayin siya at ipakain sa mga aso, hindi ako makakakita ng ganoong tao. Baka makita ng aking mga mata ang marumi. Pagkasabi noon, biglang naisip ni Charlie si Ichiro. Ang lalaking ito ay nananatili sa dog farm ni Orville. Kaya tinanong niya si Isaac, kamusta si Ichiro? Ngumiti si Isaac at sinabing, ano pa ang magagawa niya? Siya ay nagpapalaki, nagpapakain, naglalakad, at kumukuha ng dumi ng aso araw-araw. Hindi siya nangahas na umalis sa kulungan ng aso sa buong araw. Ngayon lang siya dapat maglakas loob na lumabas at ipaalam sa kanyang kapatid. Siguradong malaki ang gagastusin ng kapatid niya para patayin siya. Tumango si Charlie at nakangiting sinabi, hayaan mo siyang magpumilit sa kulungan. Sa tamang panahon, ibabalik ko siya sa Japan at hayaan siyang makipagkumpetensya sa kanyang kapatid para sa ari-arian. Sinabi ni Isaac, kung alam ni Jiro na hindi patay si Ichiro, mamamatay siya sa galit. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, hindi ko alam kung magalit siya, pero by that time, tinatayang magiging akin ang Kobayashi Pharmaceutical. Taos pusong humanga si Isaac, Master Wade, napakaganda mong laruin ang set ng pamilya Kobayashi, at ako ay namangha. Ngumiti si Charlie at sinabing, hindi ito masyadong maganda, higit sa lahat dahil ginamit lang nito ang kasakiman ng pamilya Kobayashi, kaya ang tao na ito ang hindi gaanong sakim.
Kung may mas kasakiman, ito ay magdudulot ng kapahamakan, katulad ng batang PR Master. Kung hindi siya masyadong matako para sa pera, hindi siya mapuputol para ipakain sa aso. Pagkatapos ng 10 minuto, dumating ang helicopter ni Charlie sa tuktok ng Shangri-La. Nang lumapag ang helicopter, isa pang helicopter ang nagpadala ng mga bata sa People's Hospital. Si Tita Lena mula sa ampunan ay nakakita na ng may katuturang impormasyon sa internet, at alam niyang nailigtas ang mga bata. Excited silang lahat nang marinig nila na ang mga bata ay ipapadala sa People's Hospital, kaya sumugod sila. Noong una ay gustong pumunta sa People's Hospital upang tingnan, ngunit naisip na masyadong mainit ngayon ang usapin sa internet. Ayaw niyang mag-isip si Tita Lena ng mga bagay na siya ay nasa likod ng mga eksena. Kaya hiniling niya kay Isaac na magpadala ng kotse upang umuwi. Pagkarating sa Thompson Villa, hindi nagmamadaling pumasok si Charlie. Sa halip, tinawagan niya si Tita Lena at nagtanong, "Tita Lena, narinig ko na ang lahat ng mga bata ay natagpuan na." Nabulunan si Tita Lena sa pananabik. "Oo, Charlie. Ang mga bata ay natagpuang muli, at under observation sila ngayon sa People's Hospital." Nagmamadaling nagtanong si Charlie, "Kung gayon ang mga bata ay maayos. Tama ba?" "Oo," tuwang-tuwa na sagot ni Tita Lena. Nasuri na sila ng doktor dahil sa nainom na sleeping pills. Ngayon ay nagising na ang tatlong bata, at maayos na silang lahat. Ang sabi ng doktor ay pwede na silang dalhin pabalik sa orphanage. Kabanata 1050. Habang nagsasalita, nagtanong si Tita Lena sa mahinang boses. "Charlie, ginawa mo ba ang video na yun sa internet? Nahanap mo talaga ang mga bata?" Ngumiti si Charlie at sinabing, "Tita Lena, masyadong mataas ang tingin mo sa akin, paano ako magkakaroon ng napakahusay na kakayahan?" Natahimik sandali si Tita Lena, bumuntong hininga at sinabing, "Napanood ko ang video, si Jiang Ming ay parang patay na. Hindi ko talaga akalain na aabot ng ganito ang batang ito." Napabuntong hininga din si Charlie. "Napanood ko rin ang video, si Jiang Ming mismo ay tumahak sa maling landas. Tita Lena, huwag kang masyadong malungkot." "Alam ko," malungkot na sabi ni Tita Lena. "Akala ko tiyak na maglalakad ako sa harap ng bawat isa ng aking mga anak. Iniisip ko pa rin na sa hinaharap, kapag ako ay matanda at pumanaw, ikaw ay nandoon sa aking memorial service, upang bigyan ako ng bulaklak." Sa pagsasalita tungkol dito, mahinang bumulong si Tita Lena. "Hindi ko talaga inaasahan na gagawin ng isang bata na mamatay sa harap ko ngayon.
Si Jiang Ming, itong batang ito ay nakakainis, pero kawawa naman siya. Oo, sinabi ni Charlie, Tita Lena, huwag mo nang masyadong isipin. Naniniwala ako kay Jiang Ming. Ang insidente ay magpapaalerto sa maraming tao. Ang kanyang kamatayan ay maaaring maging dahilan sa ibang mga tao, upang itama ang kanilang mga kasamaan sa lipunan at gumawa ng isang magandang bagay. Sinabi ni Tita Lena, tama ka, Charlie, hindi mo na sasabihin sa iyo ni Auntie sa ngayon. Kailangan kong makuha ang pag-aalaga sa mga batang nagising. Sa ibang araw, huwag kalimutang pumunta sa ampunan. Okay, Tita Lena. Ibinaba ni Charlie ang telepono, bumuntong hininga at pumasok sa bahay. Sa sandaling ito, si Zhao Zuo, na gustong-gustong magsamantala. Kakaalis lang ng post. Napakahigpit ng kanilang mga kinakailangan sa trabaho sa pabrika, at mahigpit na ipinagbabawal na magdala ng mobile phone sa oras ng trabaho, kaya wala siyang alam sa nangyari ngayon at sa maraming newsfeed sa internet. Pagkaalis niya sa trabaho, nagpalit siya ng damit at kinuha ang phone sa damit niya. Tumingin sa phone at nalaman na mayroong hindi mabilang na mga paalala sa WeChat. Mausisa niyang binuksan ang WeChat at nalaman na ang WeChat group ng Welfare Institute ay pinirito. Hanggang ngayon, mahigit 3,000 messages na ang hindi niya nabasa. Nagtataka siyang lumingon sa itaas at nagsimulang tumingin sa ibaba ng isa-isa. Sa simula, nakita niya ang 10 bata na nawala sa ampunan. Hindi niya akalain na ganoon pala kalaki ang balita. Ano ang kinalaman nito sa kanya? Hindi siya makakakuha ng isang sentimos kung nawawala sila, at hindi siya makakakuha ng isang sentimo kung sila ay babalik. Pero nung tumingin siya sa baba, bigla siyang nakakita ng video. Nagmamadali niyang pinindot ang video at curious na pinanood. Sa kalagitnaan, siya ay tinamaan ng kidlat. Hindi niya akalain na ang nagnakaw ng 10 bata sa ampunan ay si Jiang Ming. Nang makita si Jiang Ming na nakaluhod sa lupa at nagsisi, hindi ito naintindihan ni Zhao Zuo. Bakit nakawin ng isang tulad ni Jiang Ming ang mga anak ng ampunan, na kayang gumawang doblehin ang kita sa isang linggo, sa pamamagitan ng pagpapatakbo ng pondo ng random? Si Jiang Ming ay may isang Mercedes-Benz at isang Phaeton sa kanyang murang edad, na napakahusay ang mga mata ng excellence. Siya ang dakilang Diyos sa kanyang sariling mga mata. Sa pagbabalik tanaw, si Jiang Ming ay talagang nakatayo sa tulay, pagkatapos ay bumagsak dahil sa putok sa ulo, tumalikod at nahulog sa ilog.
Sa sobrang takot ni Zhao Zuo ay ibinaba niya ang telepono. Ito, ano ang nangyayari? Si Jiang Ming ay patay na. Patay na siya, paano naman ang 620,000 niya? Mayroong 500,000 na hiniram sa Loan Shark app. Hindi ba ito kumikitil sa kanyang sariling buhay?